Magandang araw sa ating lahat, no, mga ka-idol, no. So maligayang Pasko na po tayo mga ka-idol. So bago po ang lahat, please subscribe po and share, like sa ating video mga ka-idol, no, na upang uh, madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. So mahina na po dito mga, mga ka-idol sa Tacloban, no. Medyo tahimik na po ang mga barko dito mga ka-idol, no. So marami mga barko dyan mga ka-idol, no. Ah, yung iba hindi pa nakadaong, hindi pa nakadaong, no, mga ka-idol. Pero maraming barko mga ka-idol. So medyo tahimik na kasi sila mga ka-idol ngayon, no, kasi siyempre eh, yun nga sa Calbiga mga ka-idol na yung tulay mga ka-idol ay nabiak, no. So ayusin pa yun mga ka-idol. So ngayon ay medyo mabagal rin kasi dito mga ka-idol. So ang daan na siguro niyan mga ka-idol, no. Ormoc mga ka-idol na ang daan. Ah, papunta na pong Batangas ang daan mga ka-idol, no. Makaikot ng Mindanao. So sa ngayon dito mga ka-idol ay tahimik na po mga ano rito mga ka-idol, no, kasi yung Calbiga mga ka-idol ay ah, hanggang twenty City na lang po padadaanan mga ka-idol, no. Sana makaabot pa tayo, no, mga ka-idol. Pero makakaabot pa tayo niyan mga ka-idol kasi ay ah, Catarman lang biyahe natin mga ka-idol, no. So sana makakuha na tayong biyahe kaagad papuntang Manila, no, mga ka-idol, no. Kasi medyo bababa muna tayo mga ka-idol, no, kasi may problema mga ka-idol, no. Sana sa mga ka-idol lang dyan. So antabay lang po kayo mga ka-idol, no. May ibibigay pa po ako mga ka-idol na dasal mga ka-idol, na dasal sa lindol mga ka-idol, no. May ibibigay pa po ako mga ka-idol yung uh, probate tested mga ka-idol, no. Sa mga naniniwala lang po, pero sa mga hindi naman ay okay lang po, no. Kasi ito mga ka-idol ay ah, pag ikaw mga ka-idol, pag madasalin ka mga ka-idol at marami kang ah, pangunawa mga ka-idol o Nananampalataya ka sa Panginoon mga ka-idol, no? Yung iba naman ay hindi sila naniniwala mga ka-idol. So okay lang po mga ka-idol, pwede naman po i-skip ang atong video mga ka-idol, no? Huwag kayong maniniwala mga ka-idol, kasi ang taong hindi naniniwala sa mga ganitong pamamaraan ay malaking kasalanan. So mga ka-idol, no, so, huwag kayong magalit dahil yan po ang totoo. So sa mga ka-idol lang dyan, so abang-abang lang po kayo mga ka-idol, no. Bibigyan ko kayo ng magandang uh, dasal mga ka-idol. Talagang tested talaga, no. Tahimik na po ngayon mga ka-idol. So barko po yan ng langis, no mga ka-idol, no. Tatlo. Ah, apat. Apat yung yung barko ng langis mga ka-idol, no. Lima pala, lima. Ay yung ano naman, barge na kargahan ng mga truck mga ka-idol, mga ka-idol trucking, no. May ano pa, one, two, three. So apat pa na barko mga ka-idol, no, o barge. Eh, nakatambay pa mga ka-idol, no. So ngayon kasi medyo tahimik, no, kasi uh, wala na nga, hindi, wala nang wala nang nanggugulo dito sa mga barko, wala nang sasakay <laughs> mga ka-idol, no, kasi hindi na hindi na padadaanan yung Calbiga, no mga ka-idol, no. So muni-muni muna sila dito pangsamantala mga ka-idol, no. So napakaganda mga ka-idol ng sanlibutan mga ka-idol, no. Kita natin buo mga ka-idol. Dito naman po tayo, no, sa ibabaw, no. Ibabaw ng barko, sa ibabaw ng truck pala ng sa ibabaw pala ng truck natin mga ka-idol, no. Uh, nakasakay na po tayo dito sa barko. Barko, sige na tayong barko mga ka-idol, hindi naman ito barko mga ka-idol, ay barge po to mga ka-idol. Tagal natin makaalis mga ka-idol, ah. Dapat umalis na tayo. Doon pa tayo papunta mga ka-idol, no. Doon mga ka-idol, no. Doon tayo papunta.
So, di ba mga ka-idol, napakaganda ng ating uh, sanlibutan mga ka-idol, o karagatan, no? Napakatahimik na mga ka-idol, no? Grabe ang ganda no mga ka-idol, no?
Sana all!
Nangyari ng driver natin, no? Ano ba yung <laughs> nangyari? Sigaw na naman mag-isa dyan mga ka-idol. So ang ganda talaga mga ka-idol, no? O di ba mga ka-idol, napakaganda ng ating mundo mga ka-idol. Masarap mabuhay mga ka-idol dito sa buong mundo mga ka-idol, no? So amo mga ka-idol, ako mga ka-idol, di ko sukat akalain mga ka-idol, no, na makakarating ako kung saan saang lugar talaga mga ka-idol. Ah, narating kung dapat marating, no mga ka-idol, no. So, hanggang dito na lang po ang ating itatampok, no mga ka-idol. So mega mega loves out sa buong mundo. Enjoy lang po tayo kapapanood kay kay tatlong unit ka-idol vlog. So see you next vlog. Salamat.